Karangalan po namin, mga kalodi, na isa po kami na-invite sa isang birthday na nagdibo at pinakasimple lang, di tulad talaga sa iba kapag nagdidibo talagang hindi basta-basta bonggang-bongga, pero ito napakasimple lang, at least makaraos raos ang nagdibo, mga kalodi. So pinakasimpleng hingi lang sa kanya ng kanyang mga magulang na kahit ganito lang ang handaan, basta basta masaya ang nagbe-birthday, mga kalodi. So ito na po, dahil alas 5 ng gabi yan, at binidyohan ko po ang kanyang mga decoration at ang mga pagkain at nakikita ko po ang mga mukha ng kanyang mga magulang, tiyahin, mga kapatid ay talagang masaya at lumabas po talaga siya para makita ang kanyang mga kaibigan sa labas. At ready ready na po ang kanyang daddy para yan ang pinakaunang magsayaw sa kanya at dumating na po ang kanyang mga bisita. Ayan po ang pinakaasam-asam sa lahat. Ayan, dumating na ang kanyang daddy at nagdala ng mga bulaklak para ibigay sa kanyang anak. Ito na po, sinayaw niya ang kanyang magandang anak. Dahil mahal mo ang iyong anak, ginawa ang lahat para mapasaya lang ang kanyang anak na nagdidibo, mga kalodi. Kaya tayo naman mga magulang, ganon din ang gagawin natin kapag mayroon tayong budget. At ito na po, i-fast forward po natin. At unang dumating po ang kanyang kapatid. Ayan, sinayaw siya at natutuwa naman sila. Pinsan na naman, mga kalodi, at ang mga classmate. At hindi pwede makakalimutan ang mga kaibigan. At ito pa, no, dahil sa karaming mga kaibigan, talagang natutuwa sa kanya dahil siya ay nagdidibo na. At ito pa, mga kalodi, kasamahan po sa church talaga dahil mga young people sila at normal talaga, mga kalodi, na natutuwa at masaya po ang kanyang mga kaibigan at mga churchmate, mga kalodi, dahil nga ito ay napakabait na bata, masunurin sa kanyang mga magulang. At hindi natin maiwasan sa ganitong mga celebration na mayroon talagang mga kabataan din na mahiyain. Pero wala silang magawa dahil isa sa isa siyang kaibigan sa nag-celebrate, mga kalodi.
A few moments.
At ito na, ang pinakahihintay sa lahat. Ito yung boyfriend sa nagbe-birthday, mga kalodi. Nahihiya pa siya. Oh. So alam ko talaga kumakalabog ang talagang dibdib nito sa hiya at nervyos, no? So, hindi natin maiwasan, no? Naging kalma lang yung babae. Pero, mga kalodi, hindi maiwasan sa ganito. Hindi maiwasan sa ganitong panahon ay dapat lang talaga, mga kalodi, sa mga ganitong edad ay dapat mag-focus sa kanilang pag-aaral.
To.
Kasi nga, mahirap ang buhay. Totoo man, mahirap ang buhay. Kapag tinadhana, saan ba yan magtatapos ang pag-aaral, sila talaga. Ay dapat talaga mag-focus sa pangarap kasi kapag magkaroon ka ng pamilya, kapag wala tayong masyadong pinag-aralan sa panahon ngayon, talagang mahirap. Mahirap ang buhay kapag lalo na na hindi ka marunong dumiskarte. So, kailangan talaga magtatapos muna ang mga kabataan bago talaga papasok sa mga ganitong bagay. At huwag mo nang magmamadali dahil darating talaga ang panahon para sa inyo. Ito lang po ang mapapayo ko. Maraming salamat. At sa lahat ng mga nanonood, God bless us all.